Yo, what's up mga kaisla? So for today's video guys, nandito po tayo ngayon sa Station one, malapit po sa Tapa King. So ngayon guys, atin po masasaksihan ang karera ng mga parasailing dito sa Station one, Boracay. So ayan po guys, yung mga paraw na magkakarera ngayon guys, naka, nakatambay na po sila.
Tulog yan sa umaga, gising yan sa gabi.
Mga pangalawang race na yan mga kaisla. Yan. Ito po masasaksihan. Yan, yan po. Yun. Sino kaya yung mananalo sa race ng mga paraw? Ooh. Ang bilis. Yung bilis ng nauna dun oh, kanina. Yun. Ang bilis. Ah. Oh, nauna. Oh, muntik lang magkabanggaan. Oh, hoy, nauna na yung isa.
Sa Palawan kami sa pero
Oh. Muntik na magkabanggaan sila, oh. Oh, nangunguna pa rin yung isa, yun. Babanggaan na yung dalawa. Nice moves. Oh. <coughs> Yun, nangunguna yung kanina, yung isa. Bilis pala nun, oh, yun, oh, sa dulo na, grabe.
Ay, wala siya sa malayo. Ang lakas.